Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon HesusKristo na ating tagapagligtas. Ngayong araw na ito, patuloy tayong nagbibigay po ng mga sagot sa mga komento at tanong ninyo para maliwanagan po tayo. Nang sa ganon, hindi mapahamak ang ating kaluluwa. At ngayon, mag-umpisa na po tayo na bigyan po natin ng linaw itong komentong ito na kung saan ay mailigtas niya ang kanyang kaluluwa. Kasi kung hindi niya maililigtas ang kanyang kaluluwa, wala na pong pag-asa kapag ang kaluluwa ay napahamak doon sa parusa ng Diyos, doon nga po sa impyerno. No? Hindi po ito para pananakot sa inyo, kundi alamin natin yung parusa ng Diyos na talagang magpaparusa ang Diyos sa mga taong kumakalaban po sa Kanya. No? Kaya bigyan po natin ng linaw itong mga komentong ito. Mula po ito kay Ryan Abejo. Mula kay Ryan Abejo, ito po yung maisasagot po namin para makatulong po sa inyo, hindi para kayo'y saktan ng kalooban, kundi ipaunawa yung mga bagay na hindi nyo naunawaan. Ngayon, babasahin po namin ang inyong katanungang ito. Sabi mo walang tatlong persona o tatlong kapangyarihan. Wala bang Ama, Anak at Espiritu Santo? Pakibilang nga. 5 verse na yung nirecite ko. Wala pa rin daw. At hindi tatlo in one. Ano yon, kape? Ito yung kanyang conclusion. Dito sa unang Juan 5:8, may tatlong nagkakaisa o 3 are 1. Yun po ang ibig sabihin po niya. Mga kapatid ko sa pananampalataya, magandang magandang araw po sa ating lahat at ngayon magpapatuloy po tayo sa pag-aaral po ng mga salita ng Diyos na mula sa Ama at sa Kanyang Anak. Dapat nating malaman yung mga layunin at plano ng Diyos sa ating mga buhay nang sa ganun ay matanggap po natin yung masaganang pagpapala. Ano po? At ngayon patuloy tayo mag-aral ng kanyang mga salita sapagkat may mga tanong pa rin po na dapat tayong sumagot at mabigyan po natin ito ng linaw. Ito ay mula po sa ating mga nagko-comment at para matulungan po natin sila at mailigtas nila ang kanilang kaluluwa. Bakit po? Hanggat tayo ay may pagkakataong magbigay po ng paglilinaw sa mga bagay na ito, kung namamali tayo sa ating pangunawa, mali ang ating pananampalataya, kung tayo ay mailigaw nito, mapapahamak po ang ating kaluluwa. At ngayon, bigyan po natin ng linaw ito. Galing naman po ito kay Ryan Abejo. Ang sabi po niya, sabi mo walang tatlong persona o tatlong kapangyarihan. Wala bang Ama, Anak at Espiritu Santo? Pakabilang nga. 5 verse na yung na-recite ko. Wala pa rin daw at hindi 3 in 1. Ano yon, kape? Ito po yung kanyang conclusion dito sa pag-aaral natin ngayon.
Dito sa unang Juan 5:8, 3R1. May tatlong persona daw dito. Nariyan daw yung Ama, nariyan daw yung Anak, at Espiritu Santo. Kaya itong tatlong ito nagkakaisa. Kaya bibigyan po natin ito ng linaw, babasahin natin at uunawain natin. Ano po? Puntahan po natin yung unang Juan chapter 5 verse 8 nang sa ganon mabigyan po natin ito ng paglilinaw. At babasahin natin ano ho, ang sinasabi ng kasulatan sa mga sulat ni Juan, sapagkat may tatlong nagpapatotoo, ang Espiritu, ang tubig, at ang dugo. At ang tatlo ay nagkakaisa. Ngayon, saan dito natin kukunin yung Ama, Anak at Espiritu Santo? Sapagkat wala naman pong nakalagay dito. Base po doon sa kanyang pangunawa na dito sa unang Juan 5:8 may tatlong persona daw na kapangyarihan, yung Ama, Anak at Espiritu Santo. At nagbigay pa daw siya ng 5 verses na kanyang inirecite. So pupuntahan natin yon sa ibang mga pag-aaral po kasi ito muna po tayo sa unang Juan 5:8. Medyo malawak po ito kaya tayo i-discuss natin itong unang Juan 5:8. Dito po muna tayo magko-concentrate kasi nga po wala naman po tayo diyang mababasa na Ama, Anak at Espiritu Santo. Kasi nga po ganito yan. Kung dito lang tayo babase at hindi mo babasahin ang buong konteksto, ibig sabihin yung buong pangungusap, eh hindi talaga natin maunawaan. Kaya dito, nasasakop pa ho yung verse 6, 7, and 8. Yun po ang buong pangungusap. Balikan natin, no? Para maintindihan natin sino yung tinutukoy ditong Espiritu, ang tubig, at ang dugo. So tatlo yan, ano? Ang sabi po dito, tatlo ay nagkakaisa. Ibig sabihin, iba't ibang person ba yan? O talagang iisa yan? Ano? O, sa ngayon, balikan natin yung mga naunang talata, 6, 7, and 8 para maintindihan natin ang talatang ito. Ngayon, para magkaroon po tayo ng tamang unawa, basahin natin ito sa verse 6. Para magkaroon po ng unawa, si Ryan Abejo, maging doon sa iba na mali ang paunawa, ay mali ang pangunawa, mali ang kanilang pag-i-interpret sa ganitong mga talata. Kaya basahin natin itong verse 6. Ang sinasabi po dito, ito yung naparito sa pamagitan ng tubig at dugo. Sa makatuwid ay si HesusKristo. Hindi sa tubig lamang, kundi sa tubig at sa dugo. Ngayon, paano natin ito maintindihan? Ang sinasabi dito, naparito. Sino yung naparito? Yung naparito, ang sinasabi diyan sa talatang iyan, si Kristo Jesus. Ang sabi po dito, naparito sa pamagitan ng tubig at dugo. Kaya nga po nagkatawang tao si Kristo. Kaya meron po siyang dugo. Kaya nga po, sinabi dito, tubig at dugo. Sa makatuwid ay. Ano ibig sabihin mo nung salitang sa makatuwid?
Ibig sabihin po, nangangahulugan, kahulugan po yung salitang tubig at dugo sa makatuwid ay si HesusKristo. Meaning, yung salitang tubig at dugo, si Kristo palang tinutukoy dito. Hindi lang sa tubig lamang, kundi sa tubig at dugo. Kaya kung pupuntahan mo yung verse 8, iyan po yun. Tubig at dugo. Meaning, sumisimbolo ito kay HesusKristo. Kay HesusKristo po ito. Bakit naman ninyo sinabing Ama, Anak at Espiritu yan? Samantalang yung salitang tubig at ang dugo ay si Kristo po yun. Ngayon, balikan natin yung verse 6. Sa pamagitan ng tubig at dugo, sa makatuwid ay si HesusKristo. Si Kristo pala yung tubig at dugo. Ngayon, para maintindihan natin itong verse 8, may salitang Espiritu. Sino yung Espiritu niyan? Yan ba yung Banal na Espiritu? Yan ba yung Ama? O ang ating Panginoon HesusKristo? Para maintindihan natin, di ba itong verse 6? Alam na natin na yung salitang tubig at dugo, si Kristo, eh yung Espiritu. Punta tayo sa verse 7 para maintindihan natin. Ang Espiritu ang nagpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Ngayon, ano yung Espiritu ng katotohanan? Hindi po yung banal na Espiritu. Sapagkat ang Espiritu ay katotohanan, ang tinutukoy diyan ay sino? Ang Panginoong HesusKristo. Sapagkat sinasabi mismo ng ating Panginoong HesusKristo, sapagkat siya ay nasa Espiritu, di ba? Ang sabi niya, ako ang buhay at katotohanan. Kung pupuntahan po natin sa mga sulat ni Juan, mismo naman po ang ating Panginoong HesusKristo ang sasalita dito sa mga sulat ni Juan. Juan 14:6, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan. Meaning, si Jesus po yung katotohanan. Kung babalikan po natin itong verse 7. Yung Espiritu si Kristo ay katotohanan. Iba po yung banal na Espiritu. Hindi po ang tinutukoy po yung banal na Espiritu. Kasi po pag sinabing banal na Espiritu, iba ang kategory noon. Mga espiritual na naglilingkod lang yun sa Diyos. Malinaw po ba na kung saan ito ay pinaliwanag ni Apostol Pablo sa mga Hebreo 1:14. Yun po ang ibig sabihin doon ng mga espiritong naglilingkod lang sa Diyos. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod ng mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga mamana ng kaligtasan. Kaya po yung Banal na Espiritu ay naglilingkod yan sa Panginoon para tamuhin din natin ng kaligtasan. Kasi nga po, kung babalikan natin itong unang Juan 5:7, ang Espiritu ay katotohanan. Nakita po ba ninyo? Iba yung Espiritu ng katotohanan. Yung Espiritu ng katotohanan, tumutukoy yun sa Banal na Espiritu. Samantalang ang nakasulat po dito ay Espiritu ay katotohanan, kaya si Kristo po yan. Iba po yung pangungusap kapag ang salita ay Espiritu ng katotohanan Sa Banal Espiritu po yon. Pero pag sinabing Espiritu ay katotohanan, yung nang naging ay. Kaya yung salitang ay tumutukoy kay Kristo. Espiritu ay katotohanan kay Kristo. Espiritu ng katotohanan sa Banal naman na Espiritu. So malinaw po. Kung babalikan po natin itong ating pinag-aaralan sa unang Juan 5:8, malinaw na sa atin, Espiritu tumutukoy kay Kristo, ang tubig at ang dugo tumutukoy kay Kristo. So iisang persona po yan. Hindi po yan yung sinasabi ni Ryan Abejo na Ama, Anak at Espiritu Santo. 3 are 1, tatlo ay nagkakaisa, unang Juan 5:8. Kasi ang kanilang konsepto, ang kanilang interpretation, ang kanilang unawa at diwa ay mali. Bakit? Ipinapalagay nila na yung unang Juan 5:8 tumutukoy daw sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo. Samantalang napag-aralan natin, yung Espiritu ay tumutukoy kay Kristo at ang tubig at ang dugo ay Kristo rin po pala yun. At ang tatlo ay nagkakaisa, meaning same. One person po yan. Basahin nga natin sa English para maintindihan natin. Ano po? Puntahan natin itong King James Version. Ano? So, i-translate natin sa English para maintindihan natin. Dito pa rin po sa 1 John 5:8, King James Version. Basahin natin. And there are three that bear witness in earth, the Spirit, and the water, and the blood. And these three agree in one. Malinaw po ba? Ibig sabihin po dito, disagree in one, yung pong nagpapatotoo ay si Kristo po yun. O ngayon, basa pa tayo ng ibang salin. Ngayon, punta po tayo sa translation po ng Good News Translation. English version po ito, no? Basahin natin. The Spirit, the water, and the blood. Alam natin na ito ay si Kristo, di ba? And all three give the same testimony. Iisa rin pala yun. Malinaw pa ba sa inyo? Si Kristo po yan. Kaya nagkakamali si Ryan Abejo, sana makatulong ito sa iyo. Mali po ang unawa po ninyo dito sa unang Juan 5:8. Si Kristo pala yun. So naging malinaw po ba sa inyo? Kasi nga po, kung hindi ko ililinaw ito sa inyo, ay how much more yung iba na ganyan ang paniniwala, maling-mali sa pangunawa. Kaya nga po, tayo ay narito para tumulong, para hindi po mang-api, guluhin ang inyong pananampalataya, kundi unawain yung talata o salita na inyong binabasa sa banal na kasulatan. So yung 3R1 na sinasabi mo, yung pala yung Espiritu ay si Kristo, yung tubig ay si Kristo, yung dugo ay si Kristo.
So ngayon, naging malinaw ba sa iyo? Yung tatlo ay nagkakaisa. Ibig sabihin, same testimony para sa ating Panginoong Hesus Kristo. Naging malinaw na ba ito sa iyo? Sana naging malinaw ito at nakatulong sa iyo, hindi lang sa iyo, pati na rin doon sa maling unawa dito sa unang Juan 5:8 na kung saan ang kanilang paniniwala, yung Ama, Anak at Espiritu Santo. Hindi po. Yung tatlo ay nagkakaisa, tumutukoy ito sa ating Panginoon Hesus Kristo. Bakit po? Kasi binalikan po natin yung verse 6. Kasi hindi nyo sinama sa pangungusap itong verse 6. Di ba? Kasi kung ito ay uunahin mo pa, kasi po kung ito ay babasahin mo ng buo, kung magsisimula ka sa verse 1, ating basahin nga sa verse 1. Dire-diretso ang pagbabasa para maintindihan ninyo hanggang verse 8. Kasi nga po, kung sa talata lang kayo babase, eh maguguluhan nga kayo. Tapos kukuha kayo ng iba't ibang mga sagot sa ibang aklat. Ay siyempre, katulad nung sinabi mo, no? Balikan ko lang ha, bago ko basahin itong verse 1. Yung sinasabi mo, nagbigay ka pa nga ng 5 verse. Paano mo i-recite? Eh, nagbigay ka lang ng talata. Wala kaming narinig sa'yo na nirecite mo. Kasi yung binigay mong talata, i-discuss ko yan sa ibang araw, no? At ngayon lang, ating ibibigay lang ito. Basahin natin yung verse 1 para maintindihan natin, ano? Kasi ganito yan, basahin natin ang buo hanggang verse 8 para maintindihan natin. Ang sinasabi po dito, ang sinumang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos. At ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din sa ipinanganak niyaon. Malinaw po, mag-ama po ito. Wala po dyan tatlong kapangyarihan na sinasabi po ng ating mga nagko-comment. Ang sinasabi po, tatlong persona o tatlong kapangyarihan. Pero dito sa ating binabasa, mag-ama lang po. Ituloy natin ang pagbabasa sa verse 2. Dito'y ating nakikilala na tayo'y nagsisiibig sa mga anak ng Diyos. Pagka tayo'y nagsisiibig sa Diyos at tinutupad natin ang kanyang mga utos. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabigat. Sapagkat ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanlibutan, at ito ang pagtatagumpay na dumaig sa sanlibutan sa makatuwid ay ang ating pananampalataya. At sino ang dumaig sa sanlibutan kundi yaong nananampalatayang si Jesus ay anak ng Diyos. Ito yaong naparito sa pamagitan ng tubig at ng dugo. Sa makatuwid ay si Hesukristo, hindi sa tubig lamang kundi sa tubig at sa dugo. Malinaw po.
Kaya dito maintindihan natin yung tubig at dugo, si Kristo po yun. Kung itutuloy natin sa verse 7, at ang Espiritu ang nagpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Kaya si Kristo po yung Espiritu na nagpapatotoo. Sapagkat may tatlong nagpapatotoo, Espiritu si Kristo, at ang tubig at ang dugo si Kristo, at ang tatlo ay nagkakaisa. Bakit po? Kasi nga po, yung kanyang patotoo, di ba kung naalala ninyo, yung kanyang paghahandog doon sa krus, namatay siya, tinusukan siya ng sibat nung isang kawal, nung isang sundalo. Anong lumabas doon sa kanyang tagiliran, di ba? Dugo at tubig. So puntahan natin para malaman natin yung sinasabi ng kasulatan. Basahin po natin dito sa Juan 19:34. Gayon may pinalagpasan ang kanyang tagiliran ng isang sibat ng isa sa mga kawal, at pagdakay lumabas ang dugo at tubig. Di ba si Kristo po yung tinusukan ng sibat? May lumabas na dugo at tubig. Kaya ang tinutukoy po dito sa ating binabasa, ano ho? Balikan po natin itong talata na yung ibinigay. Sapagkat may tatlong nagpapatotoo, ang Espiritu at ang tubig at ang dugo, at ang tatlo ay nagkakaisa. Ibig sabihin, iisa rin po yan. Yung Espiritu, si Kristo, yung tubig at ang dugo, yan nga po yung kanyang kamatayan sa krus para tubusin ang tao sa kanilang mga kasalanan. Kasi nga po, dapat ihandog ang kanyang sarili sa ikapagpapatawad ng kasalanan ng tao. Kaya yung bagay na yan, tumutukoy po sa ating Panginoon Hesukristo. Malinaw po ba? Sana kung naunawaan mo ito, itong unang Juan 5:8, kaibigang Ryan, hindi po ito yung Ama, Anak at Espiritu Santo. Tumutukoy ito sa ating Panginoon Hesukristo para tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Yung salitang tubig, dugo, yun ay isang bagay na paghahandog pala kay Kristo. Di ba? Dapat mo maintindihan ng mga talatang iyan ay hindi po tumutukoy sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. So, naging malinaw po ba? Kung tututol ka pa, wala na akong magagawa. Basahin mo uli mula sa verse 6, 7, and 8. Isama mo yun para hindi ka malito. Kasi nga po, nag-concentrate ka lang dito sa 5:8 ng unang Juan, kaya ang iyong pangunawa at pag-iisip sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo, maaring may nagturo sa iyong mali na hindi rin nakakaunawa. Kaya magpasalamat ka, meron kang channel na natagpuan na nagtutuwid ng tama. Kasi kung mali ka, ikapapahamak mo yun. Ikaliligaw mo. Kasi maliligaw ka sa iyong maling unawa dito sa unang Juan 5:8. Iyan ang iyong ikapapahamak Diyan ka mahuhulog sa pagkakasala sa Diyos kasi mali yung unawa mo. Ngayon, kung sinasabi kong mali ang unawa mo, yun po'y katotohanan para maituwid ka sa tamang pananampalataya nang sa ganon hindi mapahamak ang iyong kaluluwa. At doon sa mga nakaunawa, mga kapatid ko sa pananampalataya, hindi na kayo maililigaw ng maling aral sapagkat naintindihan na ninyo yung unang Juan 5:8. Ito po inyong lingkod, Brother Owen, na kung saan ay naghahatid po sa inyo ng mabubuting balita nang sa ganon ay magkaroon kayo ng tamang pananampalataya. Sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ito po inyong lingkod, Brother Owen, and God bless you po sa inyong lahat.